Yari yan.
Hello, good morning.
Wala, bablog na naman to.
Ayan siya.
Asan yung asyenda mo, Kuya Brian?
Nandito na naman po kami sa Hacienda Villa Blando.
Ayan.
Ma'am, ituturo niyo po ba uli kami sa hacienda niyo?
Hindi na kasi na-tour ko na kita, di ba?
Hindi, yung mga iba.
Paulit-ulit po ba tayo?
Eh, yung mga iba niyong kasama.
Taray.
Yung iba niyong kasama.
Yes, um, sila na yun na yung magsasabi kung saan tayo pupunta.
Ano pong, pong, ano pong bunga yan, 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 yan.
Saan?
Yan.
Ito?
Hmm.
Mais.
Ay, akala ko talong.
Ay, ito, paragis. Paragis to.
Anong paragis? Da, damo yun, tira.
Paragis, iniinom yan. Damo. Paragis yan, Bing.
Pwede bang makita yung mukha mo, ma'am?
Patingin nga ako nung ano, nung putragis.
Punta na naman po kami ng ilog.
Mamimingwit.
Inay, pagbalik pa ito sa, sa inyo. Bago ba ito? Kaya pala. Pera. Pag sa meron pag alam ka. Tama ka. Di, di ba okay?
Ano pa yung tawag nila yun? Masarap sa ginataan eh. Ayan, yung parang munggo-munggo. Ayun eh. Nasira ng hangin.
No, ay.
Tapos yung ano, no, nagda-dry.
Hindi nakabalik kaya teke.
Bayin na yan. Kamag-anak mo, de.
Putik dito, dapat okay.
Ito ang farm ni Manong.
Maputik doon, ma. Sa kalsada? Hindi, doon sa ano, dadaanan natin doon sa kabila. Pupunta pa pala ako.
Yung mga tanggal kitang kaguguhin na bongga.
Hindi, ako dapat may-ari para pag kumuha ka ng talong at bongga yan, kunin ko lang ticket.
Meron pa nga. Ibang mga bawang.